Napansin mo bang madalas mag-moist ang mga bintana o laging basa ang paligid, lalo na sa panahon ng tag-ulan? Pwedeng sanhi ito ng mataas na humidity. Ang sobrang moisture sa hangin ay nagiging dahilan ng pagbuo ng molds at mildew. At alam mo ba, hindi lang ito nagpapapangit ng bahay. Nakakapagdulot pa ito ng allergy, asthma at iba pang respiratory problems. Sa mga may hika, ang paghinga ng spores mula sa molds ay pwedeng mag-trigger ng atake. Maaari din masira ang mga electronics at appliances dahil sa moisture na nagiging dahilan ng rust o pagkasira ng mga circuit. Pero nandyan ang dehumidifier. Tinutulungan nitong kontrolin ang moisture level sa loob ng bahay. Kapag normal ang humidity, pinipigilan nito ang pagbuo ng molds, mildew at mites. Kaya kung gusto mong mas protektado ang kalusugan, appliances at buong bahay, isang dehumidifier ang makakatulong sa'yo. Ikaw, ano ang pinakaproblema mo pag mataas ang humidity sa bahay? I-share mo sa comments.